Good day mga kayami! So today late upload itong aking ipapakita ang Messy Mini Donuts at ang kanilang mga sauce, yung caramel sauce, white chocolate sauce at yung ating chocolate sauce. Una kong ipapakita yung ating caramel sauce. Ito sa pan na ginamit ko, kahit small pan lang, nilagay ko na yung ating granulated sugar, white sugar. I-combine lang natin yung two ingredients hanggang ma-melt yung ating butter. Pag na-melt na yung ating butter, na-absorb na ng sugar, lagay na natin yung ating all-purpose cream. Optional din yan, pwedeng evaporated milk, at saka maglagay na lang kayo ng konting pampalapot, yung ating cornflour. Konti lang sa gawa kayo ng slurry para lumapot lang. Pero yung all-purpose cream din ako naglagay ng cornflour. Ihabol na rin natin dito yung ating pinch of salt, tsaka yung drops of vanilla essence or vanilla syrup. So, ayan yung ating caramel sauce. Sticky na siya, done na. So, set aside natin hanggang sa lumamig. Next naman natin gawin yung ating mga chocolate sauce at white chocolate sauce. So, yung ating white chocolate sauce, yung ating white bar na chocolate, at saka yung chocolate, i-chop lang natin yan. Lagyan natin ng warm milk na kahit evap. Iinit lang sa ating pan at ilagay sa ating mga chocolate bar.
So ayan po, nag-volcano po sila.
So, i-chop-chop lang natin yung ating mga chocolate at matyagaan natin ihalo.
Ito yung pagka, ano, ng pagkabukas ng butas-butas na.
So, ayan, tumutulong na yung aking mga anak sa paggawa ng ating chocolate sauce.
Ito yung naman yung dinala ng buksan. Akin na yun.
Yung white at chocolate sauce. So, after na mix na yung or na melt na yung ating mga chocolate, is i-transfer na natin sa ating mga bottle squeezer.
Chocolate, guys.
So, yung ating bottle squeezer, ayan, i-transfer lang natin para madaling gamitin mamaya. Pwede rin naman na plastic pang squeeze para madali rin naman yon. Gupitin lang natin yon sa dulo at yung gusto nyo dami na mailalagay. Next, yung ating mixture sa ating mini donut. Nahalo ko na dito yung salt, yung baking powder sa ating plain flour. Naka-ready na rin yung ating eggs, yung ating 3 eggs. And then, mix lang natin yung ating 3 eggs. At ilagay na rin natin yung ating mga next na ingredients. Tulad ng ating melted butter, yung ating evaporated milk, yung ating vanilla essence. Ihalo lang natin yung ating mga liquid ingredients. So, yung ating wet ingredients na halo ko na rin, i-next natin ilalagay sa ating wet ingredients. So, ihalo lang natin yung ating dry ingredients sa ating wet ingredients. So, ganun lang lagi pag gumagawa ng mga tinapay or magluluto kayo. Minsan hinahalo nila muna yung mga wet ingredients tapos yung dry ingredients hanggang sa paghaluin ng sabay-sabay. So, usually ganun yung mga nagiging technique para madaling makuha. Lalo na sa pancake. Pag gumagawa ako ng batter ng pancake, pagsasamahin ko yung dry ingredients at wet ingredients and then ihahalo ko na sila. Para hindi ko nakakalimutan kung ano mga ilalagay ko sa ating ingredients na pancake. So, ito parang pancake batter din tong ating mini donuts. So, ayan, itatransfer ko na sa ating malaking squeeze butter, yung bote or yung lagayan natin na squeezer. So, ayan, ilalagay lahat natin yung ating nagawang mixture sa ating bottle squeezer. Next step, ayan, pinabrush ko na yung ating mini donut maker. Pinainit na yan. So, nakainit, preheated na yan. Pinabrush ko ng melted butter, yung tira ko dun sa maliit na bowl. And then, ilagay na natin yung ating butter sa ating pinainit na donut maker. So, ayan. Ilagay lang natin lahat hanggang sa, I think, 2 minutes both sides or 1 minute sa other side. Pagkaluto and then pag brown na, 1 minute sa kabila. 2 minutes natin iluluto. And then, nilagay ko na sa tray yan. So, mabilis na, hindi ko na lahat maipapakita. Ni-squeeze ko na yung ating mga nagawang chocolate, mga sauce, tulad ng chocolate sauce, caramel, at white chocolate. And then, yung ating mga toppings. So, mag-experiment na lang kayo kung ano mga gusto yung toppings. May yung cream o na chinap or Oreo. Meron din tayong mga nuts. May sprinkle, yung ating white chocolate chips, chocolate chips, and then yung mga almonds, yung ating mga nuts nga. And then, pwede nyo rin budburan ng yung ginawa nating powdered milk na may konting sugar. So, yan. I-mix lang, itatoppings lang natin. Optional lang yan para lang pampadagdag lasa sa ating messy mini donuts. So, ayan. Ready na yung ating messy mini donuts. Yum! Thanks for watching. Hope you like our video kahit na may bitin-bitin. Yum!